Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. May takot ka ba sa heights? Kung wala, siguradong pangarap mo din ang makapag-bungee jumping. Sure akong trip mo din ang tumalon sa eroplano at lumipad na parang kagwang. Pero paano kaya kung pati ang mga pets natin ay makisali sa ating trip? Paano kung mag-bungee jumping ang mga rhinoceros? At paano kung may buitre na nakiangkas sa iyong paa? Matatakot ka ba o mas lalong mag-i-enjoy sa paglipad? Kaya naman for today's episode, matutunghayan mo ang mga istorya ng hayop na sumamang lumipad kasama ng mga tao. Magsimula tayo sa bansang Switzerland kung saan nakita ng mga residente ang mga baka na lumilipad. Ayon sa may-ari sa mga baka, napilitan siyang ipabuhat sa helicopter ang kanyang isang dosenang baka sa pag-asa na madala ito sa veterinaryo. Masyado raw kasing matarik ang bundok kaya nahihirapan ang sasakyan na pumasok sa kanilang lugar. Aba, eh sa ganda ba naman ang kanilang tanawin? Parang gusto ko ring samahan ng mga baka sa paglipad.
Wow!
Napaka-amazing na masubukan ang paragliding, pero mas amazing siguro kung makakasama mo ang pinakamamahal mong fur baby. Ito ang photographer na si Adrian at ang kanyang aso na si Uka, isang Samoyed dog. Alam mo ba na sa tuwing maaliwalas ang kalangitan, ang bonding nila ay ang magparaglide. Ayon kay Adrian, hinasa niya ng dalawang buwan si Uka bago ito masanay na lumipad. Kakaiba raw sa lahat ng aso si Uka dahil kalmado lang ito at hindi pa natatakot. Sa totoo lang, takot din ako sa heights. Pero kung kasing cute ni Uka ang kasama ko sa taas, sure ako na mawawala ang takot ko. Naalala ko tuloy sa aso na to ang pelikulang Never Ending Story. Dito naman sa next video, kinaaliwan ng mga netizens ang vulture na nakiangkas sa paa ng turista. Ayon sa mga residente rito, ugali na talaga ng vulture na to ang makiepal sa trip ng mga lumilipad. Feeling ko, tinatamad ng lumipad ang vulture o baka naman nakiki-feeling close lang siya sa mga tao. Pero okay lang dahil aliw na aliw naman ang mga turista sa bidang-bida na ibon. Sa ibang lugar gaya ng mga paliparan, sobrang delikado kung may umiksena na ibon. Gaya ng eroplano na to na pinasukan ng ibon ang makina. Maoobserbahan na umuusok na ito at peligro na masira. Ganito rin ang nangyari sa U S Airways Flight fifteen forty-nine kung saan aksidente silang naglanding sa gitna ng dagat. Ang dahilan ng aksidente, mayroong ibon na hinigop ng engine at nagresulta sa pagkasira ng makina nito. Nagpanik ang mga tao sa takot na mag-crash ang eroplano sa gitna mismo ng syudad.
Dahil dyan, walang nagawa ang piloto na si Chesley Sullenberg kundi ang mag-emergency landing sa gitna ng dagat dahil lubhang napakalayo pa ng susunod na airport. Mabuti na lang at ligtas ang lahat ng pasahero na nakababa ng eroplano. Kaya naman sa mundo ng aviation, napakadelikado ng ibon na pumasok sa jet engine dahil pwede nitong ilagay sa peligro ang buhay ng mga pasahero. Pero alam mo ba na pati ang paru-paro ay masama sa eroplano? Yup, bawal ang paru-paro sa airport dahil baka itong mangyari. Kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, sana ay pindutin mo ang like button sa ibaba ng video. Maraming salamat! Back to our topic, alam mo ba na hindi lang mga tao ang nag-i-enjoy sa skydiving? Marami kasi sa mga military dog ang sinasanay sa skydiving bilang parte ng kanilang training. Don't worry, ligtas naman ang mga aso dahil sa safety belt at sangkatutak na tali na kinakabit sa kanilang katawan. Tumatalon sila sa taas na sixty thousand feet, kaya hanga ako sa tapang ng mga aso na to. Mas exciting pa ata ang buhay ng mga aso na to kaysa sa buhay ko. Napakadelikado ang mag-ska. Ang mga kangaroo pa naman ay may matalas na kuko at malakas na katawan, kaya malas mo lang pag inatake ka nito. Pero alam mo ba na mayroong tatlong rules sa pagpapalipad ng eroplano? Oo. Rule number one, kung magpapalipad ka, piliin mo ang lugar na walang baka. Alam mo kung bakit? Kasi baka masagasaan mo.
Oh no!
Rule number two, i-check ang paligid ng eroplano kung may pusang natutulog. Ito ang nangyari sa dalawang rider nang huli na bago pa nila malaman na may pusa pala na nakakapit sa pakpak ng eroplano. Marahil ay napasarap ang tulog ng pusa kaya hindi na nito namalayan na umaandar na pala ang eroplano. Kaya huwag kalimutan ang rule number two, palaging i-check kung may pusang natutulog. At rule number three, palaging i-check kung may ahas na nakapasok sa loob ng eroplano. Gaya na nangyari sa isang flight sa Mexico nang may makita ang pasahero na ahas na gumagapang papasok ng compartment. Palaisipan sa mga flight attendant kung paano ito nangyari. Ito naman ang kawawang ahas na nasabi na ata lahat ng pangalan ng santo, huwag lang siyang tangayin ng hangin. Sa maniwala ka man o hindi, ilang beses nang namataan sa eroplano ang mga ahas. Sa sobrang dalas, pwede na atang magkaroon ng part two ang Snakes on a Plane.
Sa totoo lang ha, hindi naman palaging nakakatakot ang makasama ang mga hayop sa paglipad. Isa sa pinakamagandang experience ay ang makasama mo sila sa himpapawid na parang miyembro ka ng kanilang pamilya. Kung trip mo ang lumipad kasama ng mga ibon, dapat ay bisitahin mo ang bansang France at hanapin ang flyer na si Christian Mulak. Siya kasi ang may pakana sa masayang activity na ito. Bago pa lumipad ang mini airplane, isa-isa niyang pakakawalan ang mga alaga niyang ibon. Ayon kay Christian, maaga niyang sinanay ang mga ibon na sumabay sa lumilipad na eroplano. Sa halagang three hundred euros o katumbas ng eighteen thousand pesos, pwede ka nang lumipad kasama ng mga ibon. Isa itong experience na hindi mo makakalimutan dahil sa sobrang mahal ng binayad mo. Dito naman sa bansang Nepal, unti-unti nang sumisikat ang extreme sports na para-hawking. Ito yung pasasakayin ka sa flying vessel habang sinusundan ka ng lawin. Ang extreme ng experience lalo na kung isa kang bird enthusiast. Ikaw ba, pangarap mo rin ba ang maka-experience ng para-hawking? O mas nangingibabaw ang takot mo sa heights? I-comment mo na yan sa baba nang malaman namin ang iyong opinion. Kung ang mga tao ay lumilipad para makaramdam ng konting ligaya, iba naman ang kaso ng mga rhinoceros. Noong year twenty eleven, inilunsad ang Black Rhino Range Expansion Project. Ang layunin nito ay kolektahin at ilipat ang mga rhinoceros sa mas ligtas na lugar gaya ng animal sanctuary at sa mga protected areas ng Africa. Sa ganitong paraan, mas mabilis nilang naililipat ang mga rhinoceros sa bago nilang tahanan. Don't worry, ligtas naman ang mga rhino kahit sila ay nakatiwarik. Sa tapang ba naman ng mga rhino, sigurado ako na hindi rin sila takot sa heights. Dito pa rin sa Africa, kinaaliwan ng mga netizens ang batang elepante na pinasakay ng helicopter. Ang batang elepante na to ay pinanganak na premature at hindi ito kayang alagaan ng kanyang nanay. Dahil dyan, minabuti nilang ilipat ng tahanan ang batang elepante kung saan ito mas maaalagaan ng mga eksperto. Mabuti na lang at may mga taong handang tumulong at magpahiram ng kanilang helicopter para mailipat ng ligtas at mas mabilis ang mga hayop. Kung tutuusin, pinahihintulutan naman talaga ang mga hayop na sumakay sa eroplano. Gaya sa Amerika, ang mga hayop na kinilala bilang emotional support animal ay pinapayagan sumakay kasama ng mga pasahero. Ito yung mga hayop na tumatayo bilang tagapangalaga sa mental health ng kanilang mga amo.
Ayon sa studies, kumakalma ang mental state ng pasahero sa tuwing kasama nila ang kanilang alagang hayop. Madalas sa mga emotional support animals ay binibigay sa mga aso dahil na rin sa sila ay ang man's best friend. Yun nga lang, parang kahit anong hayop na ata ay sinasakay ng mga tao. Minsan na ngang naidokumento ang pagsakay ng pasahero kasama ng kanyang alagang peacock. Meron ding kaso ng babae na sinama ang kanyang pabo sa flight papuntang California. May cute pa ngang baboy na sinama sa economy class na ayon sa mga pasahero, okay lang daw dahil hindi naman ito mabaho at tahimik lang sa sulok. Marahil ang pinaka-cute na ata na naging pasahero ay ang miniature horse. Ayon sa may-ari ng kabayo, meron daw siyang phobia sa paglipad kaya sa tuwing kasama niya ang kanyang kabayo, nagiging panatag ang kanyang kalooban. Sa bansang Saudi Arabia, nag-viral naman ang picture ng mga lawin na pinasakay sa business class. Ikaw, mas masarap ba ang mag-travel kasama ang iyong pet? O mas gusto mo ng walang kasamang hayop? I-comment mo na yan sa baba nang malaman namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Cesar R. Baro Junior, Alexander Jacob Concepcion, That Super Weird Guy, Jeff Silva, Risen David, Marife Milianis, at J J Santiago. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!